Hi guys, good evening.
Alam ko Oo nga.
Ang niluluto ko naman ngayon guys ay sinigang sa miso, ulo ng salmon.
Ang ibig ko sabihin, di ba lahat tayo, tawag dito, lahat naman tayo, bakit
Ayan. Medyo madami-dami po ang ating niluto kasi mayroon po tayong bisita.
Sa panahon, sinasabi ko na ibig sabihin, lahat naman tayo kasi sinabi na tawag dito, tayo lahat.
Ayan, kumulo na po siya guys. Then natimplahan na rin natin.
Tapos, yung mga tawag dito, tawag dito mga bata.
Nalagyan na rin natin ng pang-asim natin.
O di ba yung sinasabi ko sa'yo, ito,
Then, susunod natin ilagay yung ating mustasa.
Alam ko na tawag dito,
Takpan lang natin ng saglit.
pero
Lalagay na natin guys yung ating mustasa.
sabi
Yeah.
hindi kasi doon ka lang kukuha, doon ka makakakita.
Kakamayin na natin.
Ibig sabihin doon yung ano, so biglang akong ano, ng masama o hindi siya makapagnakaw o para sa so ibig ko lang sabihin,
Yeah.
so ang ibig ko lang sabihin, tawag dito, umaasa pa rin tayo sa Diyos, pero tayo ang gagawa. So kasi binigay niya ng ano eh, binigay
Kaya nga, ang yan, nasa Diyos ang gawa.
nasa tao gawa. So ang ibig ko lang sabihin kasi, tawag dito, hindi natin sabihin
Ayan, diin-diin lang natin kasi baka madurog yung ating fish.
ikaw pa rin ang gagawa ng security mo, ikaw pa rin gagawa lahat ng tawag mo security. At actually, hindi natin sa Diyos, hindi tayo sabihin ng Diyos, kahit sabihin natin panalangin mo yan, hindi kita, pero ikaw pa rin ang gagawa ng way mo para kumita ka sa buhay. Kasi ibibigay niya yun para sa'yo eh. Di ba sabi ni Guro?
Takpan lang natin ng saglit.
Tayo tayo mama, hindi siya kumbaga parang dali tayo.
Ayan na, luto na ang ating sinigang sa miso.
Kapag tayo makabalik, sabi niya, ito tayo direct to the point. So, tinatanong mo ngayon ako, babalik tayo sa tanong na, paano yung tao hindi magnakaw?
Good evening, good evening.
So, hindi tayo bumalik sa OA. Hindi tayo bumalik. Kasi lumayo eh, wala na siya. Parang